Hello, what's up mga kailong? Good morning! Gipimples ko kay sige ko gabilar. So, this is the sign nga maman akong buto. Hello mga kailong, kumusta ang ato ang election? Nakadaog ba inyong mga kandidato? So, kung wala nakadaog, so i-respect nato tong niboto sa ilahang mga kandidato. Kay I have one of my friends nga nag-caption jud siya didto sa ano gabi eh. Ah, niana siya nga, "Good luck Zamboanga City, ang bobo-bobo niyo naman." Parang ganun yung ano niya. So, she's my classmates. Ah, classmate ko siya sa college. Then, wala ko ganahi sa iyahang ano, sa iyahang post dito kay ingnan nako siya nga everyone has a freedom to vote. So kung sino man yung kung sino man yung nanalo, di i-respect mo, i-respect mo yung mga taong bumoto sa kanya, hindi yung sabihan mo na good luck Zamboanga City, ang bobo-bobo nyo, tapos naka-caps lock pa yung bobo. Ano man yun? Parang sabi ko, parang mang, hindi ka professional na magsabi ka ng ganun. So, yan mga kailong. So, nairita ako, kaya nag-comment ako sa kanya. At therefore, naggalit siya sa akin. Nagalit siya sa akin. And then, wala akong pake. Kasi tama din naman yung sinabi ko. Sabi ko, huwag kang magsabi ng ganun na may mga freedom tayo para i-choose kung sino yung iboto natin, di ba? Kung yung kandidato mo, binoto mo, tapos hindi nanalo, tapos nakita mo maraming nagboto doon sa hindi mo sa hindi hindi mo kandidato, i-respect mo 'yon. Hindi yung at saka mayroon akong alkansya dito, to. Actually, hindi pa talaga siya puno mga kailong. Siguro dito lang siya, oh. Dito sa may tintin niya. <laughs> Yan. Kasi lalaki man to siya. Ito lang. Kasi may naghiram sa akin. Importante. Kailangan niya ng fifty K. So, wala man akong cash. So, ito na lang muna i-open ko. Pero, I don't know kung aabot to siya kasi last December ko lang to inipon. So, inu-, in-cut ko na yung ano niya. So, hulaan niyo mga kailong kung magkano kay pag nakahula kayo, sino yung nakakahula. Ano to lahat? five hundred at saka one thousand. Cherry! Gusto ko sana punuin kaso hala, parang kunti lang man to. Abot kaya to?
Abot kaya to? Ito si Mabmab, nilalagyan niya ng twenty peso. Minsan. Hala. Kaabot kaya to ng fifty K. Goal natin is fifty K kasi may manghiram. Yan. Uy, may twenty, may mga twenty. Si Mabis talaga to nagalagay. Yan oh. Abot kaya to ng fifty K? Parang feeling ko mga twenty lang man eh. Yan. Oh, bago-bago. Hello, kunti lang siya. Ano, mm. Ayan. Abot kaya to mga kailong? Ano kayo, magkano kayang hula nyo nito? Ayan. May nanghiram lang sa hala. Kinabahan ako kasi nasayangan ako bakit ito binuksan tapos hindi siya aabot sa gusto kong ano, pera. <laughs> Ayan. Actually, mga ano ko lang to, mga mga ipon-ipon ba na, na tira sa, sa ano ko, sa pera. Oh, may fifty. Wala na talaga, patay. Hindi talaga siya umabot. Siguro nasa ano lang to. One, two, three, four, five, six. Kasi ang ano style ko is pag may, like example, nakapamili na ako lahat ng mga pagkain. Tas ano, mga ulam, tapos kumpleto na lahat, gasol, nakabili na ako, na yung tira nun, ilagay ko na yun sa alakansya. Magtira lang ako ng one thousand para pa magustong kainin, like gulay, ayan, mga fruits. Kaya may times kasi minsan mag-, magpunta kami sa mga ano, ay parang mang-, masarap kumain ng mangga, yan, pagbibili ako. Kasi pag mabibili ka rin ng marami, good for one month, masisira man din yun. Kasi nagabili man kami ng mga ano, pagkain namin, good for one month talaga yun. Hindi ano, hindi yung buwan-buwan, ay hindi yung everyday kami nagabili. Ano lang, kung ilan lang ang ano. Abot kaya to, guys? Parang feeling ko hindi.
Kaya iniipon, nag-aipon talaga ako ng pera. Kahit fifteen thirty, dapat may mahulog ako doon sa savings ko. Iba din yun sa A T M ko. Ayan, alkansya din, ganun. So, itong alkansya na to, ano lang to? Parang December? Oh, December. December, January, February. Pero inopen ko na kasi may emergency, may manghiram sa akin. Uh, pahiram ko na lang muna. At yun lang guys. Hulaan nyo kung magkano ito. Yan na siya. Oh. Abot kaya ito ng fifty. fifty kasi yung target ko eh. Pero pag hindi naman makaabot, wala tayong magawa mga kaelong. So nagka, ano ako, pimples kasi lagi kaming puyat. Dahil yung mother ng friend namin is no dead. Kaya so, yan lang guys. Thank you for watching.